Welcome back sa aking munting channel, mga kapistol. By the way, ang ating gagawin ngayon ay ceiling. Bali, nandito na yung plano niya. Yan. Ano? Sa ceiling niya. Tapos ang gamit natin ay metal parring, carrying channel. Ito yung carrying channel niya. Ito yung metal parring. Pero bago ang lahat, bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe at pakipindot mo rin ang bell icon para laging update sa ating mga bago pang upload. Tara, try muna natin yan. Bale, ang gagawin natin mga kapistol, tayo muna ay magle-level dito sa ilalim. Ano? Lilibilan muna natin yan bago natin itaas. Dahil ang ceiling niya dito ay 270, tapos 270, tapos 260. Meron siyang pinakatambol sa gitna ng kwarto niya dito, no? Pakikita ko rin naman sa inyo yan. Pag nag-layout na kami, mayroon tayong wall angle. Ito yung ating tawag na wall angle. Yan. Parang ano siya, L, no? Yan. Ito yung metal parring natin. Ang carrying channel. Yan. Parang silang siya, carrying channel. Tapos ito yung ating metal parring. At meron pa pakikita sa inyo. Ito, nandito yung ating double clip. Ito. Ang ating rivet na 532. Yan. 532 by 1/2, no? Yan, bali. Tapos slim nail na uno, ang tinatawag ni slim nail, yung maliit lang siya, kanya payat. Ito ay concrete. Slim nail na 1 inches. Gagamitin natin yan. Tapos siyempre kailangan natin ng martilyo, gunting, metro at eskwala. Ayan. Mga kaibigan, nakapagkabit na kayo. Pagpasensya nyo dahil hindi ko naipakita sa inyo. Kala ko kasi kanina naka-play yung video, hindi pala. Kaya papaliwanag ko lang sa inyo. Bali yung dumulado sa finish flooring niya. Taas lang ako ng 2 inches para sa finish flooring niya. Mula dito 270. Dire-diretso yan, 270 hanggang doon. Tapos itong layo nito mula doon ay 120. Tapos nagbaba ako dito ng 10 cm papunta doon. Tapos kumuha rin naman ako doon sa kabila ng 120 dito. Kumuha ko dito ng 120 at ganoon din nakababa siya ng 10 cm. Kaya kailangan nyo lang ang ilaw. Ikabit nyo na. <laughs> Ang bali ito yung ano niya, yung kada clearance niya ay 16 inches kada clearance niya. Tapos mapapansin yung mga pamitin ko. Yan, ganun pa rin. Nakabalot dun sa channel. Tapos kasama itong metal parring sa pag-rivet para mas matibay. Katulad pa rin ng ginagawa ko dati sa mga video ko. Yan, paikot yan. Yan. Lagay tayo dito ng pamitin sa taas. Yan o. Napakataas lang ng bubong na ito. Bali ang height ng kanyang ceiling ay 290 mula sa finished flooring. Halos naka paluktot siya sa airing channel niya. Mas maglalagay pa tayo ng tambol dito sa kabilang ito. Yan, kabilang to 50. 5 cm. 50 cm pala, 50 cm, hindi 5 cm. Yan. Dahil ito ay lalagyan pa natin ito ng tag-isa. Isa doon, taka dalawa pa rin sa parte na yun. Pero yung pamite niya okay na. Tapos na lahat. Para makadaan tayo pag masyadong malimit kasi yung pagkakalagay, hindi mo na makakadaan. Kaya medyo dinalangan ko muna siya para pag naglagay tayo ng pamitin, makapasok tayo sa loob. Yan, bali, mga nakaribit yan doon sa carrying channel saka metal parring. Yan. Yan, nandun yung iba. Okay, pa na namin lagyan ng kisame ito. Yan. Tapos, ito, nalagyan na namin, naayos na rin namin ito. Bali, ito ay nakaprepare na para sa gypsum board natin. Ayan.